ENERGY EXCLUSIVE. ENERGY EXCLUSIVE.
Okay, ma'am, una-una nagapaabot man kita it condolence, no, sa bilog nga pamilya. Bali, ano ngani nimo again ro nagumos ngara? Ano ni tatay nimo? Okay, kumusta imaw ra? May masakit, ano man?
Wa man masakit, no.
Okay, sa inyo nga pagkasayod, ano natabo kara kabii?
Sa birthdayhan imaw halin doon.
Oo. Bukon kamo sangka baeay kara? Bukon kamo sangka baeay?
Bukon.
Ah, okay.
May baeay ta imaw.
Pila sanda sa anang baeay ngaron?
Ha?
Pila sanda?
Imaw isaea.
Imaw ta isaea. Wa mat masakit. Pila edad na kara?
74.
Ah, 74. Okay. So may pensyon man ta kang buhat pa lang kabuhi, ano na?
Pensyon, no?
Oo. So sa birthday imaw halin, tapos nano natabo?
Nag-uli imaw siguro, hambae nana sa baeay ngato hay nag-uli kuno imaw.
Oo.
Alas 8 siguro hay.
Kabii?
Oo. Nag-agi sa suba, be.
Suba, oo.
Daywang katabukan anang suba. Tapos hay, siguro hay nalusmo imaw, ano, sa suba.
Naabutan pa ninyo sa area imaw kainang agahon?
Oo, hindi man patabing it pulis ro.
Ano ang posisyon nana?
Kaya imaw.
Gakaya man, ah. Okay. Madaeom pa ro suba o nano?
Manabaw man lang. Imaw ngani hambae nagumos imaw, manabaw man lang.
Hay ra anang tiyan hay, kumusta?
Gahabok ta imaw.
Habok ta. Okay. Initially, gapati kamo nga nagumos man ta gid man imaw?
Hay, pirmi ta bi tatay nga, ano ko, nga gauli nga gahilong.
Okay, okay.
Tapos hay, mama, magpanaw ba imaw ron hay gasubsob ba, siyempre hilong.
Wa man ta imaw kontra ra sa inyo?
Wa man, ambot sa tatay.
O, sa anang edad eon abi mana, sin-o man abi mana makakuan, no? Pila kamo nga mga unga nana kara?
Tatlo.
Tatlo kamo tanan. Ina man sa Kinalangay tanan gauli?
Uwa, uwa ro daywa sa Manila. Kapanaw ro sambilog, sambilog sa Manila ta mag-istar.
Okay. So sa makaron iya kamo sa punerarya, ginaasikaso ninyo ro ana ngara nga eawas abi mana, no? Okay, so kamo man ta initially, wa it kinahanglan man nga mapaimbestiga pa kamo sa pulis. Nano plano, by the way, ninyo?
Ha?
Ano plano ninyo? Mapaimbestiga pa gid kamo sa pulis or wa na man kinahanglan?
Kung tion siguro, sir, eh, wa man siguro ano, eh.
Si nanay ninyo?
Buhay pa kami, buhay.
Wa ta, ha?
Wa ko nahiabuti ang nanay.
Oo, okay.
Hindi ko na matandaan imaw.
Oo. Hay nano, may gusto kang ipaabot sa inyong mga pamilya for now? Panawagan it bulig abi kung gusto mo? Ha? Hindi pa makadesisyon makara?
Hindi pa, sir, eh.
O, sin-o nag-inform sa aton nga mga pulis kung natabo ngara?
Amon nga konsehal.
Ah, si konsehal ta inyo nga maeapit dito. Kamo man it eayo inyong baeay kara kanda?
Maeapit pa lang man. Mga daywang tabok it suba.
Siyempre, may isa sa anda. May ana ron nga ka-live-in, hay nagpanaw man Manila.
So solo-solo lang gid makaron. Okay, mao to gayo sa anda nga baeay ngara nga ginadayunan na nakita imaw ana nga Maeapit man lang man.
eawas? Maeapit man lang gid. Oo. So, ano pang baeay man lang?
Mga 100 meters abi, mga dikaron. Wa't ibang pamaeay man?
May anang pamaeay. Tatlo ka baeay.
Okay. So, sa sapa ta imaw nakita, o sa suba? Suba ro tawag. Suba gid aron. Daywang ka suba ginatabukan na pirmi kada uli?
Oo, daywang tabok mo. Sangka suba man lang mo, siyempre, pag kato sa ilawod
tabok. Oh, okay. Oo, oo.
Daywang nga tabok.
Oo. Hay, nakapamasyar kamo rito sa may birthday ngato, wa man ta imaw kabais? Wa, wa rito. Okay, sige. So at least, oo, klaro man ta kinyo, wa man magkontra, ag daya hay kaso it pagkaeumos, ma'am.
Oo, sa anang hilungon ta siguro.
Hilungon ta nana. Wa't mga nabuoe sa ana nga eawas, wa't mga cellphone na kon ano? Ang mga naduea? Wa ta man. Sige. Ma'am, thank you gid ha sa interview sa Energy FM.
ENERGY EXCLUSIVE. ENERGY EXCLUSIVE.
107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.